Nag-post tayo kahapon ng video regarding sa Yamaha Mio Gear S. And meron nagtanong sa comment section, ito yung sabi niya. Boss, malakas po ba sa gas? Kakalabas ko lang kasi sa kasa nung sa akin. Mio Gear Standard. Parang malakas po kasi yung sa akin. Di naman niya sinabi kung ilan yung fuel consumption niya, pero check na lang natin based dito sa unit na nagamit ko. Remind ko lang din kayo na yung test unit na nandito sa akin ngayon, nakuha ko siya below five hundred kilometers yung odometer. Kung napanood nyo kahapon, nag-upload ako ng video, inakyat ko siya ng Marilaque for testing. Tara, balikan natin yung record ko and tulungan nyo ako mag-compute. Kung may mali, pakicorrect na lang dyan sa comment section. Nung February twenty-four, nagpa-full tank ako. Yung odometer reading is five hundred five kilometers. Nung nag-full tank ako, hindi ko siya sinagad, so naka-auto stop lang siya. Tapos kahapon, nung pagkabiyahe ko galing Marilaque, nagpakarga ako ng two point six six liters as recorded dito sa receipt. Tapos ang odometer is six hundred twenty-four kilometers na. Nakatakbo ko yesterday ng around one hundred nineteen kilometers. Yun yung total distance na tinakbo ko mula nung nagpa-full tank ako nung February twenty-four tsaka kahapon February twenty-five. And ngayon, i-divide natin yung total trip nung nag-refuel tayo, which is one hundred nineteen kilometers, divide it by two point six six, which is kung ilang litro yung pinakarga ko kahapon. Ang lumabas is forty-four. Ibig sabihin, forty-four kilometers per liter yung nakonsumo ko kahapon. Halo-halong riding habit yung nangyari kahapon. May part na walwal, may part na chill, may part na sobrang traffic. Kaya mixed, uh, mixed riding styles yung nangyari. forty-four kilometers per liter is not bad. The fact na nakapagtala ka ng forty kilometers per liter pataas na konsumo is sobrang tipid na yon. Malaking bagay na yan. And since nasa braking period ka pa, pwede pang tumaas yung K P L reading mo as you go on. Sana tama nga yung computation ko, di ba? Pero tingin ko, kasi ganun lang naman yung naging konsumo ko talaga. Isang beses lang ako nagpagas nung inuwi ko yung motor, tsaka yung umuwi ako galing Marilaque papunta dito sa bahay namin. Sana natulungan kita. And again, this is Tantan Santiago of Tan Moto. Stay dry and ride safe. Kita-kits sa daan.